Walong libong piso.
Piso.
Um, ongoing siya. So, maganda yung development kasi nakikita natin yung progress ng apat na actors.
Hmm.
Actually, dun sa inilabas sa P E P, tatlo eh, no?
Oo.
Pero, kasi, yes.
So, apat pala siya.
Napalit-palit na rin ang casting dahil hindi pumwede si Christoph Garcia.
Yes. Oo. So, tong si Dre naman kasi title holder to, kaya may element of surprise na lang, parang ganyan.
Ah.
So, pinagpaalam niya. Tapos, ah, okay siya. Maganda yung itinatakbo ng rehearsal kasi ang play kakaiba eh, di ba? Hindi siya katulad ng movie na per sequence yung sinushoot. Dito sa play kasi, kaya nga natuwa ako dahil in- inaccept nitong apat, no? Dahil pag artista ka, mas hinahangaan kapag sa teatro, no? So wala kasing take two. So ibig sabihin dito talaga nasusubok yung galing ng isang artista kung maliban dun sa mga nuances ay yung memorization.
Mm. Oo. Pero first time nila pare-pareho.
Yes, yun ang maganda rito.
So, kumusta yung performance so far?
Nako, kaabang-abang.
Magaling ba sila or talaga?
Kaabang-abang. Nako, kumbaga, parang sabi ko nga, sabi ko sa kanila, treat this, ano, no, play seriously. Kasi, kasi ano to eh, vehicle to for an award.
Ah, okay. Okay.
Kasi merong award-giving bodies para sa theater, meron din sa movie.
Kaya,
So, eto, talagang ma- makikita at makikita yung Aliw, Aliw Awards, di ba? Kasi, kung yun ngang mga supporting roles, yung halimbawa, sampu kayo sa isang play, nakikita nga eh. Eh, eto pa na mag-isa ka, di ba?
hmm.
Kumbaga mag-isa ka sa entablado, alangan namang hindi makita yung galing mo, di ba? Tipong ganun. And challenging kasi yung role, kasi maselan siya.
Maselan. Sensitive yung mga ano.
Yes. Yes, merong, merong hindi dapat makita.
So, maraming ano dito. Ah, may maraming frontal nudity.
Meron, pero kumbaga done in good taste.
So, ah,
Yes, kasi merong masturbation scene.
ah, talaga.
So, kailangan maganda yung pagkaka-execute.
So, kukunan siya ng actual scene? Ah, talaga?
Yes. So, merong ganun. So, kaya, kaya naging hindrance yun para dun sa iba.
Sino yun?
Kasi, hindi, I mean dun sa, kasi up, lahat sila.
Kaninong character yung ano? Yung may ganong scene? Lahat sila?
Isang character lang
Ah, okay.
Isang character
yan.
Ah, pero apat
kasi yan.
Yung gaganap.
yung gaganap.
Oo. So, so halimbawa, nanood ka, siguro ala, ala chamba kung sino sa apat ang mapapanood mo.
Ngayon, oo. Sino? Ah, okay.
So, ganun. So,
So, sino mas magaling sa kanilang apat?
lahat sila magagaling eh.
Wow.
Pero yun nga ang maganda doon.
Lahat ba sila palaban?
Yes.
Ah, talaga.
Saka malalaki yung mga ano nila pare-parehas.
Nota nila. Ah, talaga.
So, ang tendency dito, pag nanood ka nung isa, baka panoorin mo rin yung iba for comparison. So, Alam mo yun, kasi sabi ko sa kanila, kanya-kanya kayong atake. So, different attacks, yung nuances nyo nasa sa inyo yan.
Oo.
Lalo na yung may, may portion kasi na magma, magma-macho dancing. So, syempre yung galaw mo, hindi naman niya galaw.
Okey.
So, sabi ko, kung ano yung movements na comfortable ka, yun yung gawin mo kasi magiging awkward kapag pilit, di ba?
Ah.
Parang gano'n. And yun yung sinasabi ko, kasi ang play, ah, ang nakikita kasi ng tao pag nanonood tayo, yung, kasi dalawa lagi yan eh. It's even, it's either film or, or play, ang nakikita yung panlabas na objective. Yung 'di ba ang naiiwan sa atin, ay ang ganda ng pelikula kasi dramatic, et cetera. Na- napaiyak ako, napatawa ako. Pero yung nakakuble, yung yung interior objective, yung panloob na objective, yun yung ang nakakakita lang yan, yung katulad nyo, no, na may alam sa mga sa mundo ng sining.
Yung okey, oo. Mga play, oo.
Ito yung halimbawa, ano yung strength ng play ng play na ito? Yung pagiging one character niya. Yun. Kasi madali lang makaisip ng play na two characters, three characters, pero yung one character, parang ibang usapan yon, di ba? Marami na akong napanood na one character, pero ang ano, monologue, di ba?
Um
Ito hindi narrative, may kwento.
Gaano katagal yung play?
one hour and thirty minutes. Pero sabi ko nga, kasi depende sa delivery. Kasi meron sa kanila, sabihin na natin may mabilis mag-deliver ng lines, merong mabagal. Uh, the least is one, one hour and twenty minutes.
Hmm.
Sabi, oh, kasi magkakaroon kasi siya ng film version. Sa film version talaga, ang target namin is one hour and thirty minutes.
Okey.
one hour and thirty-five. Kasi yung, for example, yung shower scene, yung paliligo nila, syempre non-filmic yun, real time yun. Sa play kasi, hindi natin pwedeng gawing three minutes yung paliligo.
Pwedeng
Oo.
Kasi may tendency na mabore yung audience. Pero sa, sa film, hindi pwedeng ganon.
Hmm.
Kung ano talaga yung... Nangyari kasi siya ng eight o'clock, eight P M hanggang nine forty P M or nine thirty. So, real time siya, yung story niya.
Pero ano siya, um malaswa ba siya?
No, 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 no.
Okey.
Kasi syempre, ako may... Syempre, syempre professor din.
Sa sa all throughout, oo, sa all throughout the play ba, nakahubad lang ba ang lalaki or ah, naka-brief lang siya, ta's maghuhubad siya, maliligo, maggaganon, ah, okey.
Oo, may... Yes. Naka-brief. No, naka-brief siya all throughout. Yes. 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 Ganon. Kasi, syempre, iniingatan din natin yung pangalan natin.
So, ga ginawa niya lahat.
So, marami pa tayong pangarap dito sa showbiz.
Oo.
Maging, hindi naman masama mangarap, di ba?
Oo.
Maging national artist in the future.
Yeah. Ah, okey.
So, kung babalahurain natin yung sarili natin, ako, as Dante Balboa, walang patutunguhan. So, syempre, gusto natin maging ala, ala Lino Brocka, ala Ismael Bernal na nirerespeto.
Ah.
At hindi lang yon, yung Siyempre, modesty aside, gusto ko naman makilala ko bilang magaling na manunulat, magaling na director, yung magmamarka.
Bilang.
And yun yung aking objective. Sa tuwing meron akong sinusulat, ginagawa, see to it na laging may kakaiba. Laging may kakaiba.
Pero ikaw ba as Dante, kung inoffer ba sa'yo 'to dati, gagawin mo? Ah, talaga magma-masturbate ka rin in front of ng mga live audience, talaga?
Yes. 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 Yes.
So, gano'n kalaki yung tiwala mo sa
Wala naman akong yes. Wala naman akong inhibitions eh.
Oo.
Pero I'll see to it na dapat artistic. Cliche na yon, di ba? For art's sake.
Oo.
Pero yun talaga eh. Kasi kung hindi, ang magiging assessment sa'yo sa showbiz, ng ibang tao, eh wannabes.
Mm.
Yung parang ano yan, ba, yun na nga eh, di ba? Napapa, napaparatangan agad, isa na naman kabastusan lang.
Oo nga.
Hindi ganun eh, kasi malalim yung play. It involves mental issues.
Mm, hindi 'to hindi 'to sa prangkahang sa ay sa mga malaswang salita na pampaelya lang, pampalibog.
Hindi lang yun. O malilibugan ka kasi given yun eh, basic na yun eh. Pero yung sana pag ma- kung pag pinanood mo, sana makita mo yung yung strength niya, yung objective niya na kakaiba.
Oo, nandun yun. May
Wow, ngayon lang ako nakapanood ng one character play. Ngayon lang ako nakakita ng ng yung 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 fluidity ng ng story na paano tinimpla yan, 'di ba? One character tapos ang pinakamahirap talaga diyan yung mabobore yung audience mo, 'di ba? Yung tipong ganon.
Oo.
Baka
So, pwede mo 'tong ipapanood sa mga estudyante mo or sa mga co-professors mo or Ah, bata ba ang mga estudyante?
um eighteen and above. Yung dapat hindi, no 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 no. I mean, ang ano kasi to eh, syempre may may masturbation scene, so dapat eighteen years old and above.
Oo, so
Yung nagma-masturbate na rin, tipong gano'n.
So Hindi, I mean irerekomenda mo sa kanila?
<laughs>
Ire-recommend mo sa mga estudyante mo? Hindi naman.
Um, bahala sila. Yung isang yung isang co-faculty ko, i-require niya sa stud- mga students niya kasi psychology siya eh.
Hmm. Ah, talaga?
Psychology
Hmm.
Saan school?
yung handle niya. Sa kasi nagtuturo yung friend ko sa ano, sa Mandaluyong, sa ano to, R T U.
Ah. Ah.
Rizal, oo. So doon niya i-require.
Ah, rin Santa
Sabi ko, okay, basta wag mo lang i-oblige kasi baka mamaya, 'di ba? Kanya-kanyang nood na lang, 'di ba?
Correct.
Tipong gano'n.
Dun sa kwento ng play, gaano karami ang nanggaling sa buhay mo? Yung
Yan,
Oo,
hinugot sa
magandang tanong yan,
Oo, yun kasi
istorya,
no?
yung ano niya, eh.
oo.
karanasan mo.
So, ayan, pag napanood nyo kasi to, parang fifty percent kasi doon galing sa totoong pangyayari.
Buhay niya.
Kasi di, parang nakwento ko na sa'yo before, di ba? Nangyari kasi ito, yung story nito, siyempre bilang ako bilang sexy actor before, di ba?
Sexy star nung araw, sexy actor.
Dante Balboa, hindi naman sa pagyayabang, siyempre may mga colors tayo, di ba?
Oo.
Tapos, hindi, kasi lahat pinagbibigyan ko, eh, kinakausap ko, ganyan.
Akala ko pinagbibigyan mo na.
Tapos, hindi, I mean, tapos, ano yan, no? Sinapsychologize ko. Kasi kahit nung nag, nag-showbiz ako, Dante Balboa, professor na ako noon, estudyante ako sa U P.
Hmm, mm.
So, mahilig akong mag-psychologize ng tao. So, there was a time na may tumawag.
Movie reporter ba ito?
Ay.
Basta.
<laughs>
Ah!
<laughs> Eh di eto na. So, matapos yung pag,
Doon, dito, doon, ah.
Ha?
matapos yung pag-uusap na yon, Hindi ko napansin, lampas isang oras.
Hmm.
Sabi ko, tapos imagine, na, nadala ka, hindi ka, nadala ka dun sa pag-uusap na yon na, di ba, as an actor, matyaga ka naman makipag-usap ng, I mean, matagal na siguro ten minutes, di ba?
Yun na, oo. Mm.
Pero kung kilala mo, okay. Eto, stranger. Tapos talagang na, nadala ako sa pag-uusap. So, hindi ko namalayan, more than one hour na. Ah, right after that, sinulat ko agad. Nirecall ko.
Ah, base sa pinag-usapan niyo lang?
Yes, nirecall ko lahat ng flow ng pag-uusap. Tapos, syempre, dahil writer ako, so dagdag na lang yung second half.
Talaga?
Kasi syempre, wala namang closure.
Nag-ano na lang yun, oo, fictional and
Yes, wala namang closure syempre doon sa... So, fifty percent fiction, fifty percent